Sa bayan ng San Fernando, Mexico, may isang ina na hindi basta-basta mapapatahimik ang puso't isipan hangga't hindi niya nakukuha ang hustisya. Ang kanyang pangalan ay Miriam Rodriguez, isang babaeng ang buong buhay ay naging saksi sa kawalang awa ng mga kriminal. Pero noong two thousand fourteen, nang dukutin at patayin ng isang grupo ng mga miyembro ng kartel ang kanyang anak na si Karen, dalawampung taong gulang pa lamang. Ang kanyang pangako ay naging personal. Ang bawat kasabwat, bawat sangkot, at bawat demonyong nasa likod ng krimen ay kanyang haharapin. Kahit pa siya ay walang armas, walang proteksyon, at walang katiyakan. Hindi siya nagpatinag. Isa-isa niyang tinugis ang bawat taong may kinalaman sa trahedya ng kanyang anak. Sa bawat hakbang, kasabay ng takot at pangamba na siya mismo ay magiging biktima ng kartel na kinakalaban niya. Ngunit patuloy siyang naghanap ng mga kasagutan at hustisya. Ang kwento ni Miriam ay hindi isang kwentong patungkol lang sa paghihiganti, kundi isang makapangyarihang patunay sa tibay ng loob ng isang ina at ano ang kaya nitong gawin sakaling ilagay sa kapahamakan ang kanyang anak. Isa siyang buhay na halimbawa ng kagitingan na walang sino man ang maaaring pumigil sa kanya. Hanggang sa dumating ang isang malupit na araw, ang araw ng mga ina noong two thousand seventeen, kung saan si Miriam ay natagpuan, nakaratay at wala ng buhay. Hindi siya nasugpo ng takot, ngunit pinatahimik siya ng mga kamay na walang awang kumitil sa kanyang buhay. Ang pagkamatay ni Miriam ay nag-iwan ng madilim na tanong: sino ang nasa likod ng karumal-dumal na pagpaslang sa kanya? Subalit hanggang sa kanyang huling hininga, si Miriam ay nanindigan para sa hustisya. Binigyan niya ng katarungan ang kamatayan ng kanyang anak kahit buong kartel pa ang kalaban niya at wala siyang armas, pero nagawa niya pa rin ito. Marahil ang tunay na katanungan ay hindi lamang kung sino ang pumatay sa kanya, kung hindi kung sino ang may lakas ng loob na tapusin ang isang babaeng matapang na hinamon ng kadiliman ng lipunan. Ang paghahanap ni Miriam Rodriguez ng hustisya ay hindi basta-bastang misyon. Ito'y naging tila isang laro ng tagu-taguan kung saan ang mga kalaban ay mga kinakatakutang miyembro ng kartel. Upang hindi matunugan, kinakailangan niyang mag-iba ng anyo. Kinailangan niya ng bagong pagkakakilanlan. Nagpalit siya ng pananamit, nagkulay ng buhok, at kung minsan ay nagtatago sa mga anino, nagmamasid sa labas ng mga tahanan ng kanyang mga target. Gabi-gabi siyang nagbabantay at nagpapakadalubhasa sa social media. Naghahanap ng mga maliliit na pahiwatig na maaaring magturo sa lokasyon ng kanyang anak. Sa kanyang bulsa, May nakasiksik na baril, handa siyang tumugis at madalas, siya mismo ang sumusugod at tinutugis sa mga kriminal sa sariling lakas. Minsan ay hinahabol ang mga ito sa kalye habang hinihintay ang pagdating ng mga pulis. Ang walang kapaguran niyang pagtutulak para sa katarungan ay nagbigay sa kanya ng respeto at paghanga sa kanyang bayan sa San Fernando, Mexico, kung saan marami ang nakikitang siya ay isang bayani. Ngunit ang kanyang lakas loob na pagtutugis sa mga kriminal ay nagdulot din ng mga kaaway. Noong araw ng mga ina sa taong two thousand seventeen, sa edad na fifty-seven, natagpuan si Miriam Rodriguez na patay sa labas ng kanyang sariling tahanan. Binaril siya ng walang awa. Tinapos ang kanyang misyon ng isang madugong kabanata ng kanyang kwento. Dahil kinalaban niya ang kartel, ay gumanti din ang mga ito. Para kay Miriam Elizabeth Rodriguez Martinez, ang lahat ay nagbago noong Enero twenty-three, two thousand fourteen. Ang araw na iyon ay nakaukit sa kanyang alaala. Si Karen Alejandra Salinas Rodriguez, ang kanyang dalawampung taong gulang na anak, ay nagmamaneho sa kalmadong bayan ng San Fernando. Biglang may dalawang truck na tumigil sa kanyang tabi. Armado ang mga kalalakihang sakay ng mga ito. Sapilitang pumasok sa sasakyan ni Karen at mabilis na humarurot palayo. Ang pangyayaring iyon ay nag-iwan ng kawalang pag-asa, galit at pangako sa puso ni Miriam. Isang pangakong magdadala sa kanya sa isang madilim at mapanganib na landas, kung saan siya mismo ang magiging huwes ng hustisya para sa anak niyang si Karen. Pagkatapos ng madilim na araw ng pagkawala ni Karen, si Miriam Rodriguez at ang kanyang pamilya ay ginugol ang mga susunod na linggo sa desperadong pag-asang makabalik ang anak. Alam nilang ang mga kumuha kay Karen ay mga miyembro ng kilalang kartel na Zetas, isang matinding pangkat na humiwalay sa Gulf Cartel at kilalang kilala sa pagdukot ng mga inosenteng tao para gamitin ang ransom na pera para pondohan ang kanilang krimen. Sumunod ang pamilya ni Karen sa bawat utos ng mga kriminal. Sunod-sunod ang mga tawag, pagbabanta at utos na nagpapasakit ng kanilang kalooban. Dumating sa punto na napilitan silang mangutang upang bayaran ang ransom para kay Karen. Hindi nila kayang mawala ang kanilang anak. Isang bag na puno ng pera ang iniwan nila sa lugar na itinuro ng kartel. Pumayag sila sa usapan na bayaran ng pera para pakawalan si Karen. Tinupad nila ang usapan, ngunit sa kabila ng sakripisyo at pagtupad sa bawat kahilingan, hindi bumalik si Karen. Sa kawalang pagpipilian, si Miriam ay nagpasya na humarap mismo sa isang miyembro ng kartel. Pumayag ang isa sa kanila na makipagkita sa kanya. Subalit sa kanilang pag-uusap, ipinahayag ng lalaking iyon na hindi niya alam kung nasaan si Karen, ngunit nag-alok ng tulong sa halagang two thousand dollars.
Humingi muli ng pera ito sa kanya at isa itong napakalaking halaga. Muli, nagtiwala si Miriam at ibinigay ang pera. Ngunit nauwi ito sa wala. Nawalan siya ng pag-asa. Sobrang laki ng perang nilabas niya at pinangutang niya pa ito at ang gusto niya lang ay makitang muli ang anak. Ngunit may mahalaga siyang natutunan mula sa binata. Nalaman niya ang pangalan ng kanyang kausap, Sama. Sa simpleng impormasyong iyon, nagkaroon siya ng unang pahiwatig, isang munting ilaw sa kanyang madilim na landas. Ibinahagi ni Miriam sa kanyang natitirang anak ang kanyang hinala na si Karen ay hindi na makakauwi. Ramdam niya na wala na si Karen at sobrang bigat nito sa pakiramdam. Ngunit nangako siya sa sarili na hindi magpapahinga hanggang matuntun niya ang bawat taong nasa likod ng kasamaan. Dahan-dahan, ngunit maingat, sinimulan ni Miriam Rodriguez ang matyagang pangangalap ng mga palatandaan sa mga dumukot sa kanyang anak. Sa kanyang pagsasaliksik, natagpuan niya si Sama sa Facebook at nakilala ang isa sa mga kaibigan nito. Nakasuot ng uniforme ng tindahan ng sorbetes. Sa sunod-sunod na mga gabi, naghintay siya sa labas ng tindahan, matyagang nagmamasid, hanggang sa lumabas ang lalaking iyon. Mula doon, sinundan niya ito. Sa wakas, natuntun ni Miriam ang tirahan ni Sama, ngunit alam niyang hindi pa sapat ang mga impormasyong mayroon siya. Upang makagalaw ng hindi napapansin sa kanilang komunidad, nagpakulay siya ng pulang buhok, nagsuot ng lumang uniforme at kumatok sa mga pinto ng mga kapitbahay ni Sama na nagpapanggap na nagsasagawa ng isang survey. Sa kabila ng walang humpay na pagsisikap, hindi siya pinakinggan ng mga lokal na otoridad hanggang sa matagpuan niya ang isang kakampi sa isang opisyal ng pulisya na handang tumulong. Nang inilatag niya ang kanyang mga dokumento sa mesa, sabi ng opisyal sa The New York Times, "Hindi pa ako nakakita ng ganito. Ang mga detalye at impormasyon na nakalap ng babaeng ito na mag-isa lang na nagtatrabaho ay kahanga-hanga." Bagaman nakatakas si Sama sa unang pagsubok ng mga pulis na dakpin siya, hindi ito naging sapat upang tuluyang mawala siya. Sa kalaunan, nadakip rin siya ng mga otoridad. Sa pag-amin ni Sama, ibinunyag niya ang mga pangalan ng iba pang kasamahan sa kartel na nagbigay ng karagdagang detalye tungkol sa pagkakadukot kay Karen. Isa sa kanila ang pumayag na dalhin ng mga pulis sa isang rancho kung saan umano pinatay si Karen. Sa rancho, natagpuan ni Miriam ang ilan sa mga alaala ni Karen, isang scarf, isang unan mula sa kanyang sasakyan at isang buto mula sa kanyang binti. Ngunit sa halip na mapagod, lalo pang tumindi ang kanyang pagnanasa para sa hustisya. Muling sinindihan ng mga ebidensyang iyon ang kanyang nag-aapoy na hangarin na mahanap ang bawat taong may kinalaman sa pagpatay sa kanyang anak. Ayon sa isa niyang kaibigan sa panayam ng B B C, minsang nasabi ni Miriam na hindi na siya buo, na kahit nahanap na niya ang mga labi ng kanyang anak, wala nang makakapagpanumbalik sa dati niyang buhay.
Sa kabila ng matinding panganib, sampung miyembro ng kartel ang tinugis ni Miriam Rodriguez. Ang bawat isa sa kanila ay may bahid ng kasalanan sa pagkawala at pagkamatay ng kanyang anak. Marami sa kanila ang nagtangka ng magbagong buhay. May ilan na nagpanggap na mga born again na Kristiyano. Ang iba'y nagtitinda ng bulaklak sa gilid ng kalsada. Ngunit walang awa si Miriam sa kanila. Saan ang awa nila nang patayin nila ang anak ko? Matapang niyang sagot nang dakpin ang isa sa mga miyembro ng kartel sa loob ng isang kapilya. Sa kabila ng mga protesta ng mga nagsisimba roon. Sa San Fernando, si Miriam ay naging isang bulong ng tapang at paghihiganti. Isang babaeng humarap sa isang makapangyarihang kaaway at isang boses na lumalaban sa kultura ng takot. Alam ni Miriam ang panganib ng kanyang ginagawa, ngunit tila ba tinanggap niya na ang lahat. Hindi ko na inintindi kung papatayin nila ako, bulalas niya sa isang kaibigan. Namatay na ako noong araw na pinatay nila ang anak ko. Gusto kong matapos ito. Uubusin ko ang mga taong sumira sa kanya at gawin nila ang gusto nilang gawin sa akin. Ngunit sa mapait na pagtatapos, ang kanyang mga salitang ito ay tila isang nakapangingilabot na pahayag ng kanyang sariling kapalaran. Si Miriam Rodriguez, na nag-iisa lamang sa kanyang misyon, ay nagpakita ng tapang at matinding determinasyon sa kabila ng kinakaharap niyang mga makapangyarihang kalaban. Bilang isang ina na wala nang mawawala, nagbuo siya ng isang malinaw at mapanganib na plano, isang misyon ng paghihiganti laban sa kartel na pumatay sa kanyang anak. Sinimulan niya ito sa mga bagay na akala ng ibang tao ay imposibleng magawa ng isang ordinaryong tao. Sa unang hakbang ni Miriam ay pagkolekta ng impormasyon. Marami siyang nalaman sa pamamagitan ng masinsinang pagkalap ng mga detalye sa social media, kung saan sinusuri niya ang bawat account ng mga posibleng kaalyado ng kartel at mga taong nakalista sa mga koneksyon ng mga target niya. Napag-aralan niya ang bawat galaw, pahiwatig at lokasyon ng kanyang mga target sa social media na kadalasang nagbibigay sa kanya ng mga clue tungkol sa kinaroroonan nila. Hindi niya iniwasan ang tahasang pagmamasid sa mga lugar kung saan posibleng nagtatrabaho o nakatira ang mga miyembro ng kartel. Nakaupo siya ng oras sa labas ng mga tindahan, simbahan o kahit mga kalsadang malapit sa bahay ng kanyang mga target. Isang halimbawa ay nang matunton niya ang isang kaibigan ng isang sospek sa isang tindahan ng sorbetes. Sinundan niya ito hanggang sa makarating sa lugar na posibleng pugad ng kartel. Upang manatiling ligtas at hindi makilala, madalas magpalit ng anyo si Miriam. Minsan siyang nagpapakulay ng pulang buhok at nagsusuot ng simpleng uniforme upang magmukhang bahagi ng komunidad. Walang sino man ang mag-aakala na ang babaeng ito ay may itinatagong plano ng paghihiganti.
Kapag natukoy na niya ang kinaroroonan ng mga kasapi ng kartel, kadalasang siya mismo ang humaharap sa mga ito. Tangan ang kanyang baril bilang proteksyon, pinipilit niyang iharap ang mga ito sa hustisya sa pamamagitan ng pagtawag sa mga pulis sa tamang sandali. Ngunit sa kabila ng kanyang tapang, nauunawaan niyang bawat pagharap ay may malaking panganib, lalo na't ang kanyang kalaban ay mga taong sanay sa karahasan at kasamaan, mga kriminal. Sa kanyang walang kapagurang pag-iimbestiga, marami siyang natuklasan sa pagkamatay ng kanyang anak, mga pangalan, lokasyon, at detalyeng nagpapatingkad sa kanyang hangarin para sa hustisya. Siya'y naging tunay na simbolo ng katatagan at pagmamahal ng isang ina, isang misyon ng hustisya sa gitna ng dilim. Bagaman matagumpay niyang napabagsak ang karamihan sa mga sangkot, ang kanyang pagiging vigilante ay nagdala rin ng napakabigat na banta sa kanyang buhay. Bago tuluyang naputol ang kanyang buhay sa kamay ng mga kartel, marami munang nakamit si Miriam Rodriguez na nagbigay liwanag sa madilim na landas ng kanyang paghahanap ng hustisya. Sa kabila ng kakulangan ng suporta mula sa mga otoridad, sa kabila ng mga banta sa kanyang buhay, nagawa niyang matagpuan ang ilang mga salarin na responsable sa pagkidnap at pagkamatay ng kanyang anak. Nagtulungan din ang mga kapwa biktima ng kartel at mga pamilya ng mga nawawala sa pamamagitan ng kanyang itinatag na organisasyon, ang Kolektibo de Desaparecidos de San Fernando, na naging simbolo ng lakas ng komunidad at patuloy na pag-asa para sa hustisya sa gitna ng karahasan. Nakagawa si Miriam ng isang makapangyarihang mensahe na kahit ordinaryong tao ay may lakas upang humarap sa napakalaking kalaban. Noong Marso two thousand seventeen, isang nakakagimbal na balita ang kumalat. Dalawamput siyam na bilanggo ang nagtayo ng lagusan mula sa loob ng kanilang piitan sa Ciudad Victoria at nagawang makatakas. Kabilang sa mga tumakas ay ang mga salarin sa pagkidnap at pagpatay kay Karen na matagal nang tinutugis ni Miriam Rodriguez. Dahil sa panganib, humingi si Miriam ng proteksyon sa mga otoridad at nangako ang lokal na pulisya na magpapadala ng mga patrol sa paligid ng kanyang tahanan. Ngunit sa kasawiang palad, sa araw na ipinagdiriwang ang araw ng mga ina sa Mexico noong ikasampu ng Mayo, dumating ang pinakamatinding pagsubok kay Miriam. Naglalakad siya patungo na sa pintuan ng kanyang bahay gamit ang saklay. Nadisgrasya ang kanyang paa matapos habulin ang isa sa mga sospek. Biglang huminto ang isang puting Nissan sa harap ng kanyang bahay at ang mga tumakas na bilanggo mula sa piitan ang bumaba rito. Sunod-sunod na putok ang umalingawngaw sa katahimikan ng lugar. Sampung bala ang bumaon sa katawan ni Miriam bago pa tuluyang tumakas sa mga salarin.
Nakita siya ng kanyang asawa na nakahandusay sa driveway at ang kanyang kamay ay nakapasok pa sa kanyang pitaka kung saan naroon ang kanyang baril. Walang nagawa si Miriam, ngunit ang kanyang kamatayan ay nagpagising sa galit ng kanyang mga kababayan. Isinumpa ni Gobernador Francisco Javier Garcia Cabeza de Vaca sa Twitter, hindi hahayaang maging isa na namang estatistika ang pagkamatay ni Miriam Rodriguez. Bagaman dalawa sa mga pumatay kay Miriam ang nahuli at isa ang nasawi sa engkwentro, tila nabalot ng pangungulila ang kanyang organisasyon na itinatag niya upang magbigay pag-asa sa mga nawawalang pamilya. Ang kanyang anak ang nagpapatuloy ng kanilang adbokasiya, ngunit unti-unting humina ang grupo matapos ang kanyang pagpanaw. Nakakalungkot, ngunit ang kwento ni Miriam Rodriguez ay isa lamang sa napakaraming kwento ng pagkabigo at pagdurusa. Tinatansyang isang libong tao na ang nawala sa Mexico simula taong two thousand seven, noong nagdeklara ng giyera kontra droga ang dating Pangulo ng Mexico sa isang bansang puno ng mga hindi natutugon ng kaso. Ang kagitingan at sakripisyo ni Miriam ay mananatiling paalaala ng kakulangan ng hustisya at ng tapang ng isang inang handang lumaban para sa kanyang anak.